Ayun na ang manambanay. Yun oh. Ayan oh. Daming huling tamban mga paps. Ayan oh. Ayun oh, namuti oh. Kailangan marami magbuhat, mabigat, mabigat mga paps. Kailangan marami magbuhat sa, sa lambat. Medyo malalaki ang alon mga paps, hirap iahon eh. Ayan oh. Hirap iahon. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan. Pasan ko no, pasan! Hirap talaga mga paps, kaya mabigat na rin kasi yan dahil may mga huli na eh. Ayun, may baba din. Lalaki ng tamban ah. Mamaya mga paps, tutulong tayo magtanggal.